Hey, kamusta at welcome back sa aking channel. Ang totoong kinatatakutan ng tao ay hindi galit, hindi sigaw, hindi rin pagtanggi. Ang tunay na nakakatakot para sa kanila ay katahimikan. Kasi ang katahimikan, misteryoso, hindi mahulaan. Pinipilit silang harapin ang sarili nila ng walang distraction. At kapag yung taong akala nila kontrolado nila biglang natahimik, biglang tumigil sa pagpapaliwanag, sa paghabol, sa pagbibigay ng kapangyarihan, yung katahimikan na yon nagiging bangungot nila. Akala nila mamamalimos ka. Akala nila lalaban ka. Akala nila mawawasak ka kapag wala sila. Pero ginawa mo yung huling bagay na hindi nila inaasahan. Naglaho ka sa katahimikan. Hindi ka tumawag. Hindi ka nag-text. Wala kang paliwanag. Wala silang nakuha. At yung katahimikan na yon mas malakas pa sa libong salita. Araw-araw inuulit nila sa isip kung anong nasabi nila. Gabi-gabi tinatanong nila sarili nila, wala na ba talaga siya? Nagdududa sila, kinakabahan sila, natatakot sila kung ano ang ibig sabihin ng katahimikan mo. Unti-unting nababasag ang kumpiyansa na dati nilang suot parang armor. Yabang nila napapalitan ng takot. Dahil tumama na sa kanila ang katotohanan, hindi mo na sila kailangan. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga nangyayari sa labas. Kapag naintindihan mo yan, makakahanap ka ng tunay na lakas. At yan mismo ang pinapatunayan ng katahimikan mo. Hindi ka na puppet. Hindi ka na biktima. Kontrolado mo na ang sarili mo. At yung kontrol na yan, mas kinatatakutan nila kaysa kahit ano paman. Kaya itong video na to, blueprint mo. Tuturuan kitang gamitin ang katahimikan, hindi bilang kahinaan, kundi bilang absolute power. Kung paano gawin na mas malakas ang presence mo kahit wala kang sinasabi. Kung paano baliktarin ang laro hanggang sila na mismo ang hindi na alam kung saan sila tatayo. Pero bago yan, i-drop mo muna ito sa comments. My silence is my power. My quiet is their fear. Number one, katahimikan binabasag ang ilusyon nila ng kontrol. Sabi ni Epictetus, walang taong malaya kung hindi niya kayang kontrolin ang sarili niya. At walang mas matibay na patunay ng kontrol kundi katahimikan. Tandaan mo to, kapag nag-react ka, panalo sila. Kapag nagdepensa ka, panalo sila. Kapag nakipag-argue ka, panalo sila. Dahil bawat salita na binibigay mo pruweba na may kapangyarihan pa rin sila sa'yo. Pero kapag pinili mong manahimik, durog ang ilusyon nilang hawak ka pa nila. Akala nila kilalang kilala ka na. Akala nila kabisado nila bawat galaw mo. Inaasahan nila ang galit. Inaasahan nila ang kahinaan. Inaasahan nilang babalik ka na parang aso na nagmamakaawa. Pero imbis na yon, binigay mo lang, wala, walang salita, walang reaksyon, kundi katahimikang matatag, hindi matitinag. At yung katahimikan na yon, bagyo sa isip nila. Hindi nila alam kung naka-move on ka na. Hindi nila alam kung may plano ka. Hindi nila alam kung maririnig ka pa ba ulit. At yung hindi nila alam, puro yon ang torture. Kasi ang katahimikan pinapaharap sila sa katotohanan na hindi na nila kontrolado ang buhay mo, na hindi ka desperado, na untouchable ka na. Kaya tandaan mo, katahimikan hindi ito pag-urong. Isa itong declaration of strength. Parang sinasabi mo, hindi na ako sasayaw sa tugtog mo, at yung katahimikan mo nagiging salamin.
Pinapakita sa kanila ang kahinaan nila, ang pagkakamali nila, ang pagkapira-piraso nila. At ang salamin na yon, mas kinatatakutan nila kaysa sa kahit anong salita. Kaya next time subukan ka nilang painitin ng laro, manipulasyon o drama, huminto ka. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Hayaan mong lunukin nila ang sarili nilang ingay. Hawakan mo ang katahimikan parang espada. Dahil habang tumatahimik ka, mas mabilis gumuho ang kumpiyansa nila. Drop mo to sa comments. My silence destroys their illusion of control. Number two, katahimikan ginagawang duda ang kumpiyansa nila. Sabi ni Seneca, mas madalas tayong nasasaktan sa imahinasyon kaysa sa realidad. At yan mismo ang ginagawa ng katahimikan mo. Binabaliktad nito ang imahinasyon nila laban sa kanila. Kapag nawala ka, kapag hindi ka nagpapaliwanag, kapag hindi mo sila binigyan ng access sa isip mo, unti-unting bumabagsak ang kumpiyansa nila. Yung taong akala nila hawak nila ng buo, ngayon, gising sa gabi, tinatanong sarili nila, umalis na ba siya? Lumago na ba siya? Na-realize na ba niyang mas deserve niya? At bawat sagot na naiisip nila, nakakatakot. Dahil bawat sagot nagpapatunay ng iisang katotohanan, hindi mo na sila kailangan. Intindihin mo to. Hindi natatakot ang tao sa alam nila. Natatakot sila sa hindi nila alam. At yung katahimikan mo, lalo lang nagpapakain sa takot nila. Iniwan mo silang walang closure, walang kasiguraduhan, walang ginhawa ng pagiging predictable. Kaya nagsisimula silang magduda sa sarili nilang desisyon. Paulit-ulit na pinapakinggan sa isip ang huling salita. At tinatanong nila, may halaga pa ba ako? Yung pride na akala mong hindi matitinag, nagiging marupok. Yung confidence na parang hindi mababasag, nagiging duda. At lahat ng to nangyari hindi dahil lumaban ka, hindi dahil nagpaliwanag ka, pero dahil wala kang ibinigay. Kaya tandaan mo, katahimikan hindi kahinaan. Ito ay strategy, hindi pag-iwas, kundi dominance. Dahil sa pag-atras mo, lumilikha ka ng espasyo na pinipilit silang harapin ang mga bagay na tinago nila. At doon, unti-unting nalalanta ang kayabangan nila. Yung pagkawala mo, nagiging pinakamalakas na presensya sa buhay nila. Yung katahimikan mo, hindi nila matakasan. Kaya next time na matukso kang basagin ang katahimikan para lang magpaliwanag, huminto ka. Tandaan, clarity ay ginhawa para sa kanila. Mystery ang tunay nilang takot. Huwag mo silang bigyan ng comfort. Hayaan mong lumaki ang duda sa loob nila. Dahil habang mas kaunti kang binubunyag, mas lalo nilang kino-question ang sarili nila. Number three, katahimikan nagpapatunay na hindi ka kontrolado. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga pangyayari sa labas. At walang mas matibay na patunay dito kundi katahimikan mo. Kapag tumanggi kang mag-react, kapag hindi ka bumalik, kapag hindi ka nagpaloko sa laro nila, nagpapadala ka ng pinakamalakas na mensahe. Ako ang may control, ikaw, wala. Isipin mo to. Inaasahan nilang mababasag ka. Umaasa silang gagamitin nila ang emosyon mo para habulin, magpaliwanag, o magmakaawa ka. Doon sila humuhugot ng power sa bawat reaksyon mo. Pero kapag tumigil ka ng mag-react, bumabagsak ang buong plano nila. Biglang wala na silang kapit sa'yo. Hindi na nila kayang pindutin ang mga buttons mo. Dahil ikaw mismo ang nagsabi, Wala nang buttons na pwedeng pindutin. Umakyat ka sa taas ng kaguluhan. At doon pinapakita mo, hindi ka puppet ng tali nila. Ito ang tunay na self-mastery. Ang pagiging dependent ay kahinaan, pero ang pagkontrol sa sarili, yun ang totoong kalayaan. At ang katahimikan mo, buhay na patunay na hindi mo kailangan ang validation nila. Hindi mo kailangan ng attention nila. Hindi mo kailangan ng approval nila. Buong buo ka kahit wala sila. Hindi mo lang sinasabing malakas ka, ipinapakita mo. At yung katotohanan na yon, mas kinatatakutan nila kaysa sa kahit ano. Kasi sa loob-loob nila, inaasahan nilang makikita ka nilang gumagapang. Pero imbes na gumapang, tumindig ka. Kaya tuwing maramdaman mong gustong-gusto mong kumontak ulit, huminto ka. I-redirect mo yung enerhiya na yan. I-channel mo sa mga bagay na magpapatatag sa'yo. Magbasa, mag-train, gumawa, lumago. Bawat oras na inilalaan mo sa sarili mo ay isa pang ladrilyo sa fortress ng independence mo. Hayaan mong patunayan ang katahimikan mo na hindi umiikot ang buhay mo sa kanila. Drop mo to sa comments. I am in control, not them. Number four. Katahimikan nagtatayo ng respeto. Sabi ni Epictetus, unahin mong sabihin sa sarili mo kung ano ang gusto mong maging, at saka gawin ang kailangan mong gawin. Tandaan, hindi nakukuha ang respeto sa pagmamakaawa, hindi rin sa paghabol o pagpapaliwanag. Nakukuha ito sa pag-alis na may dignidad, at walang mas malakas magsabi ng dignidad kaysa katahimikan. Kapag tumahimik ka, kapag tumanggi kang makipag-debate o magpaliwanag, pinipilit mo silang makita ka sa ibang liwanag. Hindi man nila aminin, pero deep down, nirerespetuhan nila ang taong hindi bumibigay. Tandaan, walang rumerespeto sa predictable. Kung alam nilang babalik ka lagi, magpapaliwanag ka lagi, magbibigay ka lagi, babagsak ang value mo sa paningin nila. Pero kapag pinili mong hindi magsalita, kapag nanatili kang composed at untouchable, nagiging unpredictable ka, at ang unpredictability, yan ang nag-uutos ng respeto. Bigla, hindi na ikaw ang humahabol. Ikaw na ang may hawak ng power. Kasi ang katahimikan, hindi kahinaan. Ito ay discipline. Maaari nilang labanan ang mga salita. Maaari nilang baluktutin ang mga paliwanag. Maaari nilang kontrahin ang mga pakiusap mo. Pero ang hindi nila kayang labanan ay yung hindi mo binibigay. At ang natitira sa kanila, echo ng sarili nilang ugali. Doon nagsisimula tumubo ang respeto. Hindi dahil hiningi mo, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinakita mo sa gawa na hindi ka desperado para dito. Kaya next time na makaramdam ka ng tukso na ipagtanggol ang sarili mo, huminto ka. Tanungin mo ang sarili mo, itataas ba nito ang value ko o ibababa? Kung ibababa, huwag mong sabihin. Kung magmumukha kang naghahabol, putulin mo na. Magsalita ka lang kapag ang mga salita mo magdadagdag ng dignidad sa'yo. Hayaan mong katahimikan ang gumawa ng mabigat na trabaho at ang respeto kusa nang susunod. Number five. Katahimikan binabago ang power dynamic. Sabi ni Seneca, walang taong malaya kung hindi niya kayang kontrolin ang sarili niya. Tandaan, ang kapangyarihan hindi nasa pinakamalakas sumigaw, hindi rin sa pinaka-demanding ng atensyon. Nasa taong marunong magkontrol ng sarili.
At kapag pinili mong manahimik, agad na nagbabago ang balanse ng power. Bigla, sila na ang naghihintay. Sila na ang nanghuhula. Sila na ang paulit-ulit na iniisip kung bakit hindi ka bumabalik. Noon, akala nila hawak nila ang sitwasyon. Akala nila kailangan mo sila. Akala nila bibigay ka rin sa dulo. Pero yung katahimikan mo, ginawang takot ang ilusyon nila. Nawala ang kapit nila kasi nabasag ang script na lagi nilang inaasahan. Sa mismong oras na tumanggi kang mag-react, binawi mo ang kontrol na akala nila kanila. Dahil ang tunay na power, hindi sa pamimilit, nasa pagpapakita na hindi mo sila kailangan. At yan ang kinatatakutan nila. Kaya nagsisimula silang magtanong, na-miss ko ba siya? Sobra ba ang ginawa ko? Bakit hindi siya kumukontak? Bawat hindi nasasagot na text, parang kutsilyong tumatarak ng duda. Bawat araw na nananatili kang tahimik, mas mabigat ang takot nila. Binaliktad mo ang laro, hindi sa pagsigaw, hindi sa paliwanag, kundi sa wala kang ginawa. At kapag sumagi sa isip mo ang pangalan nila at natukso kang mag-check, huminto ka, tanungin mo, sino ang may kontrol ngayon, ako ba o emosyon ko? Kung emosyon ang sagot, manahimik ka. Kung ikaw ang may hawak, malalaman mong ang katahimikan ang pinakamalakas na galaw dahil ang tunay na power nasa kalmado, hindi sa desperado. Drop mo to sa comments. My silence shifts the power to me. Number six. Katahimikan lumilikha ng espasyo para sa pag-angat mo. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo nakadepende sa kalidad ng mga iniisip mo. At walang mas nakakalinis ng isip, walang mas nagpapalakas ng kaluluwa, kundi katahimikan. Kapag inalis mo ang sarili mo sa ingay, lumilikha ka ng espasyo na magtutulak sa'yo pataas. Katahimikan hindi lang para maramdaman nila ang pagkawala mo. Ito rin ay para bigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong mag-rebuild, huminga, at mag-evolve bilang taong hindi na nila makilala. Inaasahan nilang hahabol ka. Inaasahan nilang babalik ka na mas mahina. Pero ang hindi nila inaasahan, yung katahimikan mo pala ang magiging training ground mo. Habang sila nakaupo, nakakulong sa regret, ikaw naman lumalabas, pinatalas ang isip, pinapalakas ang katawan, at binubuo ang buhay na hindi na sila kailangan. Kaya malakas ang katahimikan. Hindi lang ito parusa para sa kanila, kalayaan mo ito. Bawat araw na hindi ka kumukontak, isa yung araw na binabawi mo ang enerhiya na minsan ibinigay mo sa taong hindi marunong magpahalaga. Bawat oras na nananatili kang tahimik, ay isa yung hakbang palapit sa clarity, self-respect, at peace. At unti-unti mong nakikita ang totoo, hindi ikaw ang nawalan sa kanila, sila ang nawalan sa'yo. At habang mas lumalayo ka, mas nare-realize mong mas malakas ka pala kaysa sa inaakala mo. Hindi nila matanggap ang pagkawala mo kasi habang iniisip ka pa nila, ikaw naman lumalago na, lampas sa kanila. Binubuo mo ang buhay na malakas magsalita kahit wala kang sinasabi. Katahimikan mo ang patunay ng evolution mo. At kapag umangat ka sa katahimikan, aangat kang hindi matitinag. Kaya gamitin mo ang oras na dating binibigay mo sa kanila para sa sarili mo. Sanayin ang katawan, pakainin ang isip, itayo ang vision mo. Palitan ang pag-abot ng pag-angat. Dahil bawat patak ng enerhiya na ibinibigay mo sa sarili mo, isa na namang ladrilyo sa empire na binubuo mo.
Number seven. Katahimikan pinipilit silang harapin ang sarili nila. Sabi ni Epictetus, hindi tayo naapektuhan ng mga bagay, kundi ng pananaw natin sa mga bagay. At kapag nanahimik ka, iniiwan mo sila ng sila lang, kasama ang pananaw nila sa nangyari. Walang paliwanag, walang comfort, walang reassurance. Sila lang, paulit-ulit na iniisip ang bawat salitang binitawan nila, bawat desisyong ginawa nila, bawat pagkakamaling nagtulak sa'yo palayo. Kaya tandaan, ang katahimikan mo hindi lang kawalan. Isa itong salamin. At sa salamin na yon, nakikita nila ang sarili nilang mali, kahinaan at kasalanan. Akala nila boses mo ang magpapakalma. Akala nila presensya mo ang sasagip sa kanila. Pero ang naririnig lang nila, katahimikan. At yung katahimikan na yon, torture. Kasi pinipilit silang harapin kung ano talaga ang nawala, nang walang distraction. Bawat mensaheng hindi mo sinasagot, tanong sa sarili nila, sila ba ang problema? Bawat araw na tahimik ka, mas bumibigat ang duda. Hindi nila matakasan, kasi ang katahimikan may sariling echo. Mas malakas pa kaysa kahit anong salita. At ito ang totoo. Ang katahimikan mo, hindi lang nagpapahirap sa kanila. Pinalalaya ka nito. Ibig sabihin, hindi mo napasan ang bigat ng pagpapaliwanag. Hindi mo naubos ang energy kakasubok na maintindihan ka. Ibinalik mo na sa kanila ang responsibilidad, doon talaga dapat. Habang sila nakikipagbuno sa sarili nilang konsensya, ikaw, malaya. Ito ang dahilan kung bakit kinakatakutan nila ang pagkawala mo. Hindi lang dahil namimiss ka nila, kundi dahil pinapaharap mo sila sa sarili nila. At yon ang bagay na iniiwasan ng karamihan buong buhay nila. Kaya next time na matukso kang basagin ang katahimikan, tandaan mo. Ang refleksyon nila, sila ang parusa. Hindi mo responsibilidad. Hayaan mo silang umupo sa sakit. Hayaan mong sila ang humarap. Manahimik ka, at hayaang sarili nilang isip ang kumain sa kanila. Drop mo tong affirmation sa comments. Tahimik ko ang salamin nila. Ang pagkawala ko ang naglalabas ng totoo. Number eight, ang katahimikan mo, patunay na pinapahalagahan mo ang sarili mo. Sabi ni Marcus Aurelius, sayang ang oras sa pakikipagtalo kung ano ang dapat maging mabuting tao, maging isa na lang. Ang katahimikan mo, malinaw na pahayag. Hindi ka papayag sa disrespect. Hindi ka tatanggap ng half-hearted na effort. Hindi mo hahayaan na maliitin ang worth mo. Pinapatunayan mo sa kanila, at higit sa lahat, sa sarili mo, na pinili mo ang sarili mo kaysa sa comfort nila, sa expectations nila, at sa control na gusto nilang ipataw. Bawat mensaheng hindi mo sinasagot, bawat pagkakataong hindi ka nag-explain, pader yan ng self-respect na binubuo mo. Hindi ka tumatakbo palayo sa kanila, lumalakad ka papunta sa lakas, sa independence, at sa inner peace mo. At kapag hindi ka pumapayag sa demands nila, ramdam nila ang shift. Ang kumpiyansa nila na dati parang bato, unti-unting nababasag. Kasi sa pagkawala mo, malinaw ang mensahe. Hindi ka umaasa sa validation nila. Doon nila nare-realize kung gaano kalaki ang nawala sa kanila. At yung realization na yon, mas mabigat pa kaysa sa kahit anong paliwanag.
Hindi mo na kailangang patunayan gamit ang salita. Kasi ang katahimikan mo, mas malakas pa sa kahit anong deklarasyon. At hindi lang para sa kanila yon, kundi para sa'yo rin. Pinapakita mo sa mundo na mahalaga ang oras mo, ang energy mo, at ang presensya mo. Hindi na sila o kahit sino ang magdidikta ng emosyon at halaga mo. At ang kapangyarihan na yon, hindi pansamantala. Permanenteng sa'yo na dahil galing sa self-mastery, self-respect at emotional control. Kaya ka untouchable. Hindi dahil takot sila sa'yo, kundi dahil pinili mo ang sarili mo. At hindi mo na kailangang umasa sa approval nila. Isulat mo ang personal standards mo. Gawin mong pangako sa sarili mo. Huwag kailanman ibaba ang halaga mo para sa taong hindi marunong magpahalaga nito. Hayaan mong araw-araw, katahimikan mo ang sumalamin sa lakas at halaga mo. Ngayon nakita mo na ang hindi matitinag na puwersa na dala ng katahimikan. Bawat tip dito, bawat salitang pinili mong hindi bitawan, bawat paglayo, bawat piraso ng self-respect, lahat yon deklarasyon na ang kapangyarihan mo ay hindi nakadepende kanino man. Akala nila, babagsak ka dahil sa pagkawala nila. Akala nila, kahinaan ang katahimikan mo, pero nagkamali sila. Pinatunayan mong ang confidence mo, ang self-worth mo, at ang peace mo ay untouchable, kasi nanggagaling sa loob. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga nangyayari sa labas. Yon ang ultimate truth. Hindi mo kontrolado ang iniisip nila, ang pagsisisi nila, o kung paano sila tutugon. Pero kontrolado mo ang actions mo. Kontrolado mo ang choices mo. Kontrolado mo ang energy mo. Kaya bawat araw na mas pinipili mong manahimik kaysa mag-react, mas pinipili mong lumayo kaysa habulin, mas pinipili mong irespeto ang sarili kaysa humingi ng approval, bawat araw na yon, mas inaangkin mo ulit ang kapangyarihan mo. At sa bawat araw na lumalaban ka ng tahimik, tumataas ka. Hindi na istorbo ng expectations, hindi nakakadena sa manipulations ng iba. Tandaan, ang pinakamalupit na revenge, ang pinakamalalim na satisfaction, hindi galing sa pagpipilit na makita nila ang pagkakamali nila. Galing yon sa pamumuhay ng buhay na patunay ng halaga mo, kahit walang salita. Na-flip mo ang laro, ang confidence nila naging takot. Ang assumptions nila naging duda. Ang expectations nila naging realization na hindi ka na nila hawak, hindi ka na option nila. Ikaw na ang standard. Ikaw na ang nagse-set ng rules. Ngayon, oras na para kumilos. Dalhin mo tong kaalaman sa buhay mo. Practice silence kapag mahalaga. Protektahan ang energy mo. Buuin ang lakas sa loob. Hayaan mong ang pagkawala mo magsalita ng mas malakas kaysa sa kahit anong paliwanag. At tuwing matutukso kang bumalik sa bagay na hindi ka na pinaglilingkuran, tandaan, hindi ka mahina, hindi ka mapipigilan, ikaw ay unstoppable. Drop mo tong affirmation sa comments. Ako ay untouchable. Ang katahimikan ko ang kapangyarihan ko. Ang halaga ko, hindi matitinag. Kung naramdaman mong mas lumakas ka dahil dito, i-share mo to sa taong kailangang ma-reclaim ang power nila. Tandaan, ang peace mo, ang self-respect mo, at ang confidence mo ay sayo para protektahan. At walang sino mang makakaagaw niyan, maliban na lang kung papayagan mo. Kaya tumayo ka, manahimik ka, at lumakas ka.